A day in my life as a babaeng walang pahinga. And for today mga mi, eto nga pala yung karugtong ng aking pagluluto ng ginataang alimasag.
Hoy!
Saturday nga pala ngayon, kaya naman screen time ng batang makulit. Eto nga yung ilang araw na kinukulit sa akin ni CJ, Diyos ko dahil.
Pala.
Lagi nga niyang pinapabukas sa CP ko yung Shopee na app mga mi. Mga 10 beses ko nga ino-open yung apps na yun.
Mi.
Kaloka talaga.
Ano?
Ano ba naman kasi excited na excited nga itong batang ito na dumating nga itong kanyang scooter.
Matagal.
Matagal na matagal ko na nga gustong magkaroon si CJ nito. And for today, na-check out na nga natin mga mi.
And
Hindi nga maalis sa batang ito ang kanyang ngiti.
hindi.
Diyos ko dahil.
Wala.
Wala ngang mapaglagyan ng kanyang kaligayahan.
But.
Buti na lang naabutan pa ni Daddy bago nga siya bumalik sa work.
Dahil.
Dahil wala talaga akong katyaga-tyaga mag-assemble ng mga ganyan mga mi. Imagine mga mi, kung sa SM ka nga bibili nito, around 500 to 1,000 plus talaga ito mabibili. Dahil nanay tayo at wais tayo, kaya naman sa Shopee tayo bumili for only 168 nga lang na check out ko na yan mga mi.
Dahil. O ga.
Diba? Laking tipid talaga. At hindi na rin nakakapanghinayang kung masira man yan agad. Charis.
Ris.
Katapos nga i-assemble ni Daddy yon ay bumalik na nga din siya agad sa work at ako naman ito, nagluto na nga din ako ng aming champurado.
Do.
Dapat nga ay merienda to, pero Diyos ko day, anong oras ko na ngang naluto dahil nga sa sobrang excited namin dun sa scooter. Syempre, ang kaligayahan ng isang anak ay sobra-sobrang kaligayahan na rin ng isang nanay. Alam kong maraming makaka-relate sa mga ganitong klaseng bagay.
Ay.
O siya mga mi, nagluto na nga ako ng champurado at iyon na nga, naglagay na nga rin ako ng Ricoa dyan at itong sugar nilagay ko na din.
Ay.
Sa sobrang excited nga ni CJ na subuan ko siya dyan dahil nga sobrang favorite niya yan. Diyos ko dahil di ko naman napansin na sobrang init pa pala. Pagkatapos naman yan, ayan naman yung sumunod na eksena. Yung gusto mo lang naman kumain ng champurado pero ang daming nangyari. Kinabukasan naman mga mi, pagkagising na pagkagising ng batang ito, eto agad yung hinanap niya. After naman yan mga mi, eto nga't nagluto na nga rin ako ng aming tanghalian dahil dumating na nga rin pala si Daddy galing ng work. Habang nagluluto nga ako, may bata ngang nanggugulo at gustong gusto nga itong istiko kaya naman eto binigay ko na.
Work.
Wala tayong magagawa.
Walang kamatayang adobo na naman ang ating niluto. Pero syempre, with egg. Hindi kasi talaga ako ginaganahan kapag walang itlog. Huy! Kinabukasan ulit mga mi, nang hingi nga itong si CJ ng Milo. Gusto niya daw ng Milo na may kanin. After ko nga sa lahat ng gawain, eto nga si CJ napansin ko nga nililibang yung sarili dahil nga wala na naman siyang hawak na phone. Syempre, tapos na ang Saturday and Sunday. Kaya naman ayan, pagkaabalahan mo yan. <laughs> And yun lang muna for today mga mawe.